Ayan, paalis na naman tayo guys. Pupunta tayo sa market ngayon. Ayan, dito kami dadaan. Punta tayo ng market guys. Medyo maganda ang panahon kaya pupunta kami. Napakaganda ng panahon ngayon guys. Ayan. Malinaw ang langit. Walang mga ulap ngayon kaya napakaganda ng panahon. Sana marami akong makitang magandang tela at ako'y bibili. At saka pupunta ako sa bilihan ng isda para makabili tayo ng isda uli guys. May mga prutas din dyan. Tingnan natin kung anong mabili natin guys mamaya. At uh, ngayon lang gumanda ang panahon. Isang linggong panay ang ulan sa amin. Kaya ngayon, nakalabas na naman ako. Punta tayo doon mamaya. Yan yung dinadaanan namin. Green na green sila. Mga damo lang yan, pagkain ng baka. Nako, nandito yung gasolinahan. Ang mahal na ng gasolina ngayon guys. Sabi nitong isa, pupunta kami sa Belgium, doon kami magpagasolina. At medyo muro barato. Mura doon.
Malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa market. Maghanap lang ng parkingan. Ang ganda naman dito. Ang taas ng building. Ayan, naglalakad na tayo papunta sa market. Ito yung ating daanan guys. Maglakad tayo sa ilalim ng tulay. Lulusot tayo rito papunta sa market. Ayan, nandyan na yung market. Ayan, nakikita mo nyo yung maraming tao. Ayan na yung market guys. Dito tayo dadaan.
Ayan, maraming bisikleta. Ito na tayo sa market guys. Ayan. Ito yung market dito. Ayan. Ayan, strawberry nila. Ito ba niya? Yeah. Oh, there's cassava here. Yeah. Ik wil hier lopen.
Pauwi na kami guys. Nakabili ako ng tela at saka mga uh, saging at uh, kamuting kahoy. Ngayon pauwi na kami. Ang daming bisikleta. Yan. Yeah, this is fresh, yeah. Ito, nakabalik na kami. Ayan na yung sasakyan namin. Naglakad din kami fifteen minutes guys. Exercise na rin ito. Ito lang kasi yung walang bayad na parking. Libre ito guys. Hindi ako makasakay kasi oh, may, may pal dyan, mayroong kahoy. Baka magasgasan yung sasakyan. Kaya nandito ako. Nag-antay ako. Yan. Lalabas lang siya para makasakay ako. Hello guys, nakauwi na tayo. Ito, pakita ko sa inyo yung nabili ko. Isang malaking kamuting kahoy. Ayan. At saka nagbili tayo guys ng malalaking saging. Itong saging natin ay ito yung paborito ko talaga at parang sabayan sa atin. Ayan, bumili ako ng marami. Ayan. Bili ako ng marami guys. Meron na akong malulutong maruya at medyo hinog na siya. Ito. Hinog na siya guys. Ah. Tingnan nyo. Ayan. Hindi ko na siya masyado pahihinugin at uh, hindi maganda sa akin. Magkakaasukal na naman ako dyan. Ayan. Marami akong binili, oh. Ayan.
Tapos nakabili din ako ng tela. Ito ay tatahiin ko. Pambahay guys. Marami akong nabili. Ayan o. Maganda yung tela niya. Ito pa. Ayan. Gagawin ko itong damit ko guys. Ayan. Meron pa akong bulaklakin. Ayan o. Ganda ng tela niya. May ganito na akong ano eh, tela. Natahi ko na. Tapos ito gagawin natin ng blazer. Nagbili ako ng marami. Ayan. Ayan o. Bibili ako ng tatlong metro. Okay na yan. Marami na akong magagawa niyan, blazer. Panlamig guys. Mahilig ako sa blazer. Ayan. Ito yung ating nabiling kamuting kahoy at saka saging. Ito naman yung ating tela. Ayan. Maraming salamat guys sa panood ng aking video. Salamat sa inyo. Bye-bye.